Hello guys, what's up? Good morning. Tanghali na pala, malilate na ako. Pero kailangan natin mag-almusal muna bago aalis, pupunta sa garahe. Kahit na medyo late tayo ngayong Lunes, kailangan pa rin kumain para malakas. Mahirap magutuman guys. Kaya almusal muna tayo. Kaya kayo bago bumiyahe, dapat kakain muna ng almusal para may lakas kayo magbuhat ng items na dapat ikakarga sa sasakyan. Ang oras na, alas 9. Dapat alas 9 nasa garahe na ako. Pero nga, kumakain pa rin. Bibilisan lang natin kain guys. Isang pansit, limang pandesal, pwede na yan. Kaya guys, kumakain ba kayo? Almusal bago umalis? Dapat almusal nyo, tinapay at pansit lang. Huwag kayo kumain ng kanin. Masyado maano yung kanin, kaya ang kain lang sa kanin, tanghali. Pagdating sa gabi, pwede kumain ng kanin, pwede hindi. Pero sa iba, hindi makatiis. Kain ng kanin ng umaga, kain kanin ng tanghali, kain kanin ng gabi. May merinda pa yon. Diba? Tingnan mo oras guys, alas 9 na. Ha? Tingnan. Ah, yung relo, oh, alas 9 na nga. No. Paano guys? Tapusin ko na yung kain ko. Tira ko na lang sa aso ko yung matitira. Dahil 9 na. Tinapay. Tapos na ako guys. Kaya, bye-bye na. At sana, panoorin yung video ko. At huwag kalimutan, I-share ang video ko, heart, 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 at saka mag-subscribe sa YouTube channel ko at saka sa TikTok. Search mo lang sa TikTok @robintiktoker. Tapos, yung sa YouTube ko ay dalawa YouTube ko pala guys, dalawa YouTube ko. Yung isang YouTube ko @motovlog @motovlog Robin. Yun ang TikTok ko. Tapos yung YouTube ko dalawa, @robintiktoker at saka Robin Motovlog. At Robin Motovlog. Kaya huwag kalimutan mag-subscribe mga idol ha. At mag-follow sa TikTok ko. Kaya share-share lang at saka bye-bye you. Kasi papasok na ako. Kasi anong oras na, nag-aantay na yung amo ko doon. Malilate na naman ako. Kaya bye-bye you. Ingat-ingat sa biyahe. I love you. Bah, bah, bah.